Payag daw ang Israel sa mas mahabang tigil putukan pero may kondisyon sila sa grupong Hamas. Kung ano yan, alamin sa Frontline Report ni Camille Samonte.
Ngayong unang araw ng extension ng tigil putukan ng Israel at Hamas, wala raw ibang focus ang Qatar kundi mapalawig pa ang truce. Ayon sa Qatari Foreign Ministry, nakadepende ito sa kakayahan ng Hamas na magpalaya ng bihag. Sampung hostage raw kada araw ang hinihingi ng Israel, pero wala pang sagot dito ang Hamas. Sa ngayon, ang tanging tiyak ay hanggang bukas na lang ang ceasefire habang gumugulong ang negosasyon. Unti-unti nang bumabalik sa dati nilang buhay ang mga pinalayang hostage, gaya na lang ng tatlong batang ito at kanilang ina na nakita na sa wakas ang kanilang aso. Pero kung anong saya nila sa kanilang fur baby, triple naman ang tuwa ng nanay na ito nang makayakap ang dose anyos niyang anak. Kasama ang bata sa ikaapat na batch ng mga pinalayang bihag. Simula kahapon, animnapu't siyam na ang kabuang bilang ng mga pinakawalang hostage. Bukod sa mga Israeli, emosyonal din ang mga Palestinong bilanggo na pinakawalan. Mahigpit ang yakap ng bawat isa. Sa kabuuan, isandaan at limampung Palestine prisoners ang pinalaya ng Israel. Nakasalalay naman sa kasunduan ng extension ng ceasefire kung madaragdagan pa ang makakauwi mula sa magkabilang kampo. Hindi naman nawawala ng pag-asa ang mga residente sa Gaza na tatagal pa ang tigil putukan. Kailangan daw ito lalo't mas hirap ang mga residente na wala ng tirahan ngayong papalapit ang winter. Kahit may dumarating anilang ayuda, kulang pa ito, partikular na ang tubig. Nagbabalita mula sa frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.